Nakakuha kami ng isang piraso, hinog na. Guys, matamis yung lasa niya. Ah, ang tigas. Ano nga ba ang tawag sa prutas na ito? Base nga po sa aking pagsasaliksik, ang prutas na ito ay tinatawag na hala fruit o Pandanus tectorius. Ang puno nga raw pong ito ay makikita lamang sa mga piling lugar, katulad ng Australia, Hawaii, Polynesia at ang ating bansang Pilipinas. Pati na nga rin sa lugar ng Southeast Asia. Ang prutas o ang punong ito ay tumutubo lamang sa mga mabubuhangin na lugar, katulad na nga lang sa lugar ng tabing dagat o dalampasigan. Ang dahon pala nito ay nahahawig sa dahon ng pinya. Mayroon nga akong mga napapanood na ang tawag nila dito ay sea pineapple. Alam nyo bang napakarami palang benepisyo ng prutas na ito sa ating katawan? O ay siya, maiba na po pala tayo ng usapan. For today's video ay kumuha nga ni pala kami nila tatay ng isang pirasong bunga ng prutas na ito. Galing nga ni kami nito sa bayan ng Boac. At bago nga ni kami dumiretso pa uwi, ay kumuha muna kami ng isang piraso nito. Shoutout pala nga ni Dini kay Arfel Felipe na pasahero namin. At yan ay tinulungan pa nga ni kami para makakuha ni rin. Shoutout na rin po pala kung sino mang nagamay-ari ng puno na yun. Ito po pala ay nakuha namin doon sa may barangay Ihatob. Bali yung lugar po palang yun ay malapit laan sa tabing dagat. Guys, ayan o, ganito siya kalaki. Ang bigat po niya ay nasa 3 kilo. Buksan na natin. <laughs> Tanggalin muna natin yung dahon. Matigas siyang tanggalin. Ay ba? Ayan guys, so, kailangan natin itong tanggalin isa-isa. Kaso medyo matigas. Kaya dapat gamitan natin ito ng kutsilyo. Dapat muna. Hindi ko matanggal-tanggal iring ibabaw na iri ay oh, kasi ang tigas. Kailangan natin pakawangin para matanggal natin siya lahat. Guys, ang amoy niya parang pandan. Matamis siya. Guys, matamis yung lasa niya. Tinikman ko na. <laughs> Yun. Ang tigas palang tanggalin ito. Uy, wag mo muna kainin. Pag ikinalas. <laughs> Sarap may pinto doon. Ganito oh. Yun. Abaw. Yun. Pag nabawasan na siya ng mga dalawa tatlo, mabilis na siya tanggalin. Lagay muna natin siya dito. Mga fiber, anong tawag dito? Ang texture po pala ng mga tinanggal ko o yung pinakambalat niya ay parang nahahawig nga rin po sa bunga ng sasa. Para rin po siyang balat ng nyug o yung tinatawag na bunot. Basta parang ganun yung sa English ay husk. Ang kulay pala nito kapag kahilaw pa ay kulay green. Kapag hinog naman na ay naghahalong yellow, red and orange. Base nga ni po dun sa aking mga nabasa, ang lasa nga raw po nito ay nahahawig sa maraming uri ng prutas. Katulad na nga lamang ng langka, saging, mangga, pinya at tubo o sugar cane ay aba ay napakarami naman pala.
Guys, ganito yung hitsura niya kapag ka natanggal na yung mga balat-balat na ganito. Ganito na yung hitsura niya sa loob. So ngayon, atry natin. So guys, ayan, atry natin kainin. Try natin tikman kung anong lasa nito. Mabango ay parang amoy pandan. Pandan anong amoy. Okay, sausaw natin sa asin. Ang tigas. Guys, kuping tigas. Natin kutsilyuhin. Ayan, oh, pumilas ako ng...
Ang ganda ng pagka...
Ito, alam namin ko yung lasa niya. Basta ang nalalasahan ko lang lasang pandan. Ano yung lasang pandan? Try pa natin isa. Ang tigas. Ayaw ko na. Ang tigas. Hindi ko ito malulunok. Asin. Ma-fiber. Guys, so ganito kadami yung nakuha kong balat. Isang puno siya dito sa plangganita, tsaka isang puno pa siya dito.